Ipinagdiwang ng 7th Infantry Kaugnay Division ng Philippine Army ang kanilang ika-37 anibersaryo sa pamamagitan ng isang programa at pagbibigay parangal sa mga tinaguriang Kaugnay Heroes, mga retiradong sundalo at naging pinuno ng 7ID at mga sibilyan na naging katuwang at naging bahagi ng tagumpay ng unit sa larangan ng kapayapaan at kaunlaran. Pinangunahan ang programa nina Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Nafarrete at 7ID Commander Major General Joseph Norwin Pasamonte. Naging panauhing pandangal at tagapagsalita naman si Department of Agrarian Reform Undersecretary for Field Operations Attorney Kazel Celeste na kumatawan kay Secretary Conrado Estrella III. Sa temang Pamilyang Matatag at Serbisyong May Malasakit, Sandigan ng Bagong Pilipinas, binigyang diin din sa nasabing pagdiriwang ang walang sawang dedikasyon ng 7ID sa pagpapanatili ng kapayapaan at pambansang seguridad. Gayon din ang mataas na pagpapahalaga sa kabayanihan at kontribusyon ng kanilang mga kasapi at katuwang sa serbisyo. Dumalo rin sa nasabing pagdiriwang ang mga dating commander ng 7th Infantry Division, kasama ang kanilang maybahay at pamilya na nagsilbing saksi at katuwang sa kasaysayan at mga tagumpay ng unit sa nakalipas na mga taon. Ang kanilang presensya ay nagbigay ng dagdag inspirasyon at pagkakaisa sa kasalukuyang hanay ng 7ID. At siya ng Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.